In-invite ka ba ng Comelec na maging abogado? Kasi kakasuhan daw mahigit 1 million.
Na double registration.
<laughs> Three, multiple.
<laughs>
Multiple registration.
Paano mo makakasuhan lahat yun? Ang daming kaso nun, pare.
Oh. Well,
Meron ka ba 1 million lawyers kung ikaw ang Comelec?
oh. Siguro may system error din dyan, ano? Kasi ako mismo, yung pamilya ko, ha, nakaranas na dalawa sa anak ko na
Ah, yan. Maliwanag. Maganda yan. Oo. Multiple
yung last election, itong 2022, eh hindi sila nakaboto kasi wala yung pangalan nila doon sa
oh, 2022. Ayan.
Ah, gano'n. Wala sa list.
voters list.
Eh yan, nawala. Ito,
Ito,
Nawala.
multiple.
multiple.
Ngayon, ganito ang possibility niyan.
Style.
So ngayon ito nagkaroon na naman registration, nagpa-register na naman sila.
Oh.
Eh how sure are
Ah,
Ah!
we na yung talagang dati ay
That,
eh wala na sa
nabura?
nabra.
system.
Oo.
Yes.
Yun.
Kaya ganyan nangyari dyan. Ako nga, asar na asar ako eh. Biro mo, kandidato ako.
So,
Tapos, di makaboto.
Dalawang anak ko hindi makaboto sa akin dahil kasi yung pangalan nila wala.
eh ako tatlong beses naman kita binoto eh.
Samantalang.
Oh.
So, bawi ka na.
<laughs>
<laughs> Isa ka dun sa 1 million.
Kaya ano,
Bawi, bawi na yun, bawi.
System.
pero ngayon, systems error yan na oo, aayusin naman yan.
Pwede. Pwede. Kailangan ayusin ng Comelec.
And,
So ano to, press release ito, nakakasuhan daw yung mga double or triple or multiple registration.
Hindi, makakasuhan talaga sila.
oo, kung deliberate, oo.
Kung talagang deliberately, oh, nag-ano ka.
Hindi nga.
Eh, pero kung system.
Oo.
Do you have enough personnel?
O paano mo sila hanapin?
Oo nga eh,
Ano,
Yung cases na...
oo.
Hindi,
Sa akin wala ibig sabihin yung sinasabi ni Comelec Chairman na Garcia.
hindi.
Oo, kasi
Kakasuhan namin kayo.
Hindi, kaya nga sinasabi ko, Larry,
Wala, hindi mangyayari yun.
may mga safeguards naman yan. Siguro hindi naman sila dapat mag-worry ng ganyan. Kasi sa botohan, may indelible ink eh. At saka yung voters list, pagka bumoto ka na, eh talagang
nandun ka. Eh,
There are enough
nakapirma na.
nakapirma ka.
safeguards, you're saying.
Oo, there are enough safeguards.
Eh bakit big issue nga yun ito? 1 million double multiple registration.
Eh, dapat ibalik din sa kanila yung tanong, bakit may mga nawala?
Bakit nagkaroon? Bakit nagkaroon ng ganyan?
Bakit may mga nawala? Nakaboto 2019, nung 2021, o 2022, nawala.
Dito, nawala. Wala.
Kaya raw na, ayun na nga, ito yung paliwanag nila kung bakit nila nakita yung multiple registrations.
Example nga doon, dalawang anak ko. Personal experience namin yan.
Dahil doon sa biometrics data ng voters.
Ay, kasi,
Yun, doon nila nakita na merong mga iba na
na nag-double registration. Well, ano din eh. Kasi
System pa rin yan.
biometrics.
ito din kasi, ang sistema kasi niyan, every time na may darating na eleksyon, nag-a-announce sila na magparehistro <laughs> kayo, ganyan.
Sila, so, oh.
Eh may mga tao naman na ang akala nila, every time may eleksyon,
Ah, okay. Oo.
May registration.
magparehistro ka. <laughs> Oh.
Naninigurado sila na hindi sila maalis sa listahan.
Hindi, ang pinakamagandang gawin dapat dyan, Per munisipyo o per district. Para malaman mo, ito bang areas na ito, ilan ang 6,000 ba ito? O di yan, 6,000, tignan mo.
Oo.
Madali lang yan because mayroon naman election registrar bawat munisipyo or city.
Malaking bagay yung 1 million, pare.
Oo, malaki.
Oo, malaki ba?
That can make, eh, di ba sa senatorial contest,
Malaking bagay yun. Oh, senatorial, 100,000 lang ang difference.
100,000
nagkakatalo eh. Yung 1 million, ang laking bagay nun.
Oo, oo.
Ito sinasabi pare ni mga pare ko, ni Chairman George Garcia. The fact that you registered more than once, whatever your reason,
Okey.
Oo.
Ay ano ka na.
you're punishable as an election offense. Yeah.
Well, eh, kasi yan yung nakalagay doon sa batas eh.
Maski tanga ka o what.
Oo.
Basta.
As long as no, as long as the system says ganun na nangyari sa'yo.
At criminal ang offense.
Oo.
Criminal talaga yan.
Ha?
Election offense eh.
Mhm.
Eh yung nag-utos sa'yo magdalawang beses magparehistro, walang criminal offense. Ikaw ngayon naman papahamak.
Oo, ganun na nga yun.
Eh di si mayor, si congressman, ligtas.
Oo.
Diba?
<laughs>
Diba?
Yung nangyari sa dalawang anak mo, eh, hindi kaya
Baka ako, I would rather look at it
Meron din system error.
No, pero ano daw,
at a system error.
Minsan nasa ibang presinto, eh.
may difference yung good faith,
Which is the system error.
Ah.
Hmm.
yung sistema na sinasabi mo na akala nila na wala na, na
At saka yung deliberate. At saka yung deliberate.
Oo, tsaka yung deliberate.
nalista.
Hmm.
At saka yung
Oo.
Oh, eh, syempre, makikita naman nila yun,
deliberate.
Eh,
Okey.
magpapaliwanag.
yun din ang, oo, kaya nga, two-way yan ang dapat tingnan dyan.
Eh, good faith yan.
Bakit may mga rehistrado at nakaboto noong 2019 na pagdating doon sa 2022, wala?
Eh, wala na. Wala sila sa listahan.
Yun
Oo.
Ayun na nga.
ang
Paano nangyari yan?
Oh, yun na nga eh.
malabo, oo, kailangan
Isipin mo, nakaboto noong 2016, 2019, noong 2022, nawala yung pangalan nila sa listahan.
2019.
Pero pare Larry, sabi nila, hindi lang doon sa anak mo nangyari yan. Marami ibang lugar, ganyan, na, nawawala, nagkakagulo ang mga presinto.
Oo.
Why? Eh, minamanipulate ng mga kandidato kasi kasama yan sa strategy.
Paano sila nagkaroon ng access dun sa listahan?
Paano nagkaroon?
Eh, sa ano eh, sa mga election
Kausap nila yung Comelec.
Election
registrar.
Kandidato ka.
registrar.
Kausap nila yung Comelec.
Kasi hindi naman nakikita nung national office yung ginagawa ng registrar eh.
Yung mga local.
Naku.
68.6 million registered voters.
Ang ngayon.
68 ngayon.
So, 67 na lang kasi <laughs> 1 million yun.
<laughs> Oo nga.
Pero ang daming botante noon.
Oo, marami yun.
Marami yan.
Eh, isipin mo ha, yung 1 million na yan. Eh, doon nga sa 2016 na vice presidential contest eh, 300,000 lang yung difference eh.
200 something. 200 something.
Oh, di ba?
Oo.
Kaya yung 1 million. At saka sa senatorial.
Pero noon,
Pero sa senatorial, ha, difference lang yan is mga
Number 12 and 13.
mga 100,000
Thousand.
100,000. Oo.
nagkakatalo dyan.
Oo.
Oo. So, malaking bagay ang
Yung 1 million.
oo.
Oh, malaking bagay yun.
Eh,
Pero tingin ko naman yan ay hindi naman yan talaga syndicated, ano, kundi per system error ng mga local yan eh.
System error. May system error.
Mhm.
Dahil napakahirap naman na yung national office ng COMELEC ang gumawa niyan.
Hindi.
Yan eh, nakakalat yan.
Nakakalat talaga. Kaya nga gusto kong malaman,
Oo.
anong distrito yung mga double?
nasa ano distrito, anong munisipyo.
Oo, oo.
Oo, dapat i-identify yon.
Dapat ganon.
Alin ang dumoble?
Oo.
Alin ang madami ang nadoble?
Doble.
Pero may tanong ako, paano mo mapapatunayan yung good faith? Wala yan eh.
Pag nagkaso kayo.
Wala. May katibayan ba? Yung bang good faith, mapapakita mo yan sa isang papeles or what? Pasasabihin mo ng good faith eh.
Oo. Hindi, at saka sasabihin lang,
Claim lang yan. Claim lang yan good faith.
Mm.
Hindi, pag kinasuhan ka, pag...
So hindi mo
sasabihin, kung halimbawa ako yung kinasuhan, eh meron kayong public information campaign na magparehistro.
Oo,
Ba, nagparehistro
Oo, kaya
nag-register ako.
ako.
nagparehistro ko.
Diba?
Yung pala, nandoon na ako.
At saka, kung,
So kahit na loko-loko ka, flying voter ka talaga, gagamitin mo yung good faith.
oh,
Dali-dali.
ito yan. Kasi, kung ang pangalan mo ay nandoon na sa system, ba't ka pinayagang magrehistro?
Yun na nga,
Ayan.
Oo.
sasabihin lang, "Ah, andito ka na, okey na sir,
Yan.
Oh, ibig sabihin, eh, wala palang kwenta yung system nila.
okey na." Gano'n.
System na yan.
Ha? Mahal-mahal nun ah. Ang mahal-mahal yan.
Dapat hindi tatanggapin ang registration mo kung meron ka ng dati.
May database ka eh. Oo, meron kang database eh.
Hindi po pwedeng mangyari yon.
Sino may kontrata na rehistro?
Meron, meron.
Yeah, hindi ko alam kung sino yung outsource yun.
Iba. Iba yan, di ba? Hindi yan halimbawa Smartmatic or Miru.
Ah, hindi. Ano yan? Ang alam ko dyan ay, yan ay, ano yan, internal ng
May separate ng COMELEC.
Eh baka kailangan reviewin yung kontrata niya.
COMELEC yan.
Paano nangyayari ang double?
Oo, hindi. Hindi, ano yan. Eh, walang kontrata yan. Hindi outsource yan.
COMELEC itself.
Wala.
COMELEC yan mismo.
IT system ng
Comelec mismo.
O, IT system ng COMELEC.
COMELEC.
Eh palpak ang Comelec.
Mhm.
Eh, dapat yan, eh, kaya yan lang nga, yung, alam mo, nakasabay ko sa Singapore yung isang mga director ng DICT.
Mhm.
Isa nga yan sa tinitingnan nila eh. Kung nakikipag-coordinate ang COMELEC sa kanila.
Mhm.
Dahil ang DICT kasi has the mandate
Sa technology.
sa technology, when it comes to technology.
Ito ang na...
Nakakapagtaka yun ha, kung paanong naulit yung registration kung may pangalan ka na.
Ayun na nga.
Oo. Dapat yun ire-reject na out.
Anong...
May database, may database.
Sino may palpak doon?
Oo.
May database ang COMELEC.
Ito. Noong 2022 presidential election, mina-identify na sila almost 900,000 na double registration.
Oo.
So every election, merong ganun.
Pwede.
Nagdo-double, million,
Pwede, hmm.
Aba, ay may problemang
almost 1 million ang double
May
malaki.
Oo,
problema nga eh.
registration.
oo.
May problemang malaki yung ano.
Malaki problema yan.
Ang sistema natin.
Yun yung halimbawa, yung sa music player, sa cellphone.
Mm, mm.
Pagka meron kang i-record, pagka nadoble yung record mo, iwawarningan ka eh.
Doble.
Oo.
This song is already recorded or this song is already, oh.
O, sa photos. Yung photos mo, pag meron duplicate, pwede may
Duplicated na.
Sasabihan ka, oh.
program, sasabihin mo, erase duplicates.
Oh.
Hindi ba pwedeng ganun yun?
Ayun na nga eh.
Hindi, ang naging ano, nung system, okay, go.
Pwede yan.
Pwede.
<laughs>
Di ba?
In other words, kinunsinte.
Kinonsinte.
Anong dahilan?
Which should not happen at this age
Sa anong dahilan?
Ito.
of this advanced technology.
Ito. Ha?
Dapat outright rejected yun.
Magpaparegister ka sa akin.
Okay.
Nandito ako. May face-to-face tayo. Okay?
Biometrics eh.
Biometrics.
Oo.
May tinitira ka, ganyan, et cetera, et cetera. Pwede mong sabihin, meron na. Pwede mong sabihin, okay.
Pwede yan.
Pwede.
Oo.
Kasi, ano yun eh, manual na eh. Titirahin mo eh.
Oo, manual mo. Oo.
Oo.
Human error.
Kaya nga, system, human error.
Ah, human error.
Or human greed.
Pwedeng ganun eh.
<laughs> Either.
Tingin ko human error yon.
Hindi human greed.
Eh, at saka ano yan hindi yan mahirap gawin.
Hindi mahirap gawin.
Dahil kasi per region lang naman eh, per district ang
Kayo-kayo yan eh. Oo, per area eh.
Yung mga ganyan problema kasi sa akin, dapat masosolve na yan ng national ID system.
registration.
Ay, hindi natuloy yun, eh.
Yan.
Kasama dun yung iyong voters, ano, and everything, yung data na yun.